Ito guys, pangalawang gabi namin dito sa isla. Diretso uwi na rin kami mamaya. Madalawang dive lang.
Ah, dala mo na yan.
Wag, gamit yan.
Huwag maliit. Barado pati.
Gamit yan.
Turok na sa buto ko.
<laughs>
<laughs> Maliit din yan.
At ito, balatan ang unang nagpakita. Big na ito. three fifty. Magandang pangitain ito. Balatan agad. Hanap uli at baka may kasama pa itong balatan. Kanuping nasa ilalim ng corals. Ops! Sapol! Kanuping ang isdang masarap sa bawan. Lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na. At ito, tapasan. Nakasilong sa corals. Yari ka. Ayun! Gitik! Tapasan bagis or dongis. Ang kilalang tawag dito. Langoy uli. Ito. Ganda ng corals. Walang kabawas-bawas. Maraming isda sa loob. Dito sila nagpapalaki sa ilalim ng corals. Malawak ang loob. At napakagandang tingnan. Itong mga nakatagong isdang maliliit, itong isdang palata or kitkit kung tawagin dito. Ayun, may manok. May ibang isda sa loob. Lapu-lapo. Ayun, may mga manok pa. Maliit pa mga lapu-lapo yung iba. Yung medyo kulay pula, mga lapu-lapo ito. Iwanan ko na ito. At surahan ang hahanapin ko.
Ito, may tapasan. Ganda ng tago, labas ang ulo. Ayun, gitik. Parang tapasan ng marami dito. Pwede na itong tiyaga-tiyagaan. Kwartang linaw rin ito. Hanap uli. Kanuping. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayun, sa pool. Sana tuloy-tuloy na mga kanuping. Para makadilin siya uli ng pandurudugtong. At may surahan. Nakasilong sa kurals. Nakatago ang ulo. Ayun, gitik. Ito yun isang klase ng surahan. Mataba ang mga ganito. Langoy uli. Dandahan lang para makita yung mga nasa butas. At ito may tapasan nasa pinakailalim. Ayun, sa pole. Nakatanggal pa. Lalong pumasok sa butas. Dito ko tingnan sa kabila. Naandito. Ayun, sa pool. Hindi ka na makakatanggal dyan. Mas lamang ang tapasan na napapana natin kumpara doon sa magandang klaseng isda. Nakatanggal pa. Kasauli. Itinago yung ulo. Pakita mo ulo mo. Ayun, sa pool. Yan ang siguradong hindi ka na makakawala. Langoy uli. Tsatsaga-tsagaan ko ang mga tapasan na ito. At ito may tapasan pa. Ayun, gitik. Maangal ang bayar namin ito pag maraming tapasan. Unti siguro ang tinutubo nila sa tapasan. Kaya halos ayaw bilihin. Ito, punong. Yung isang klase ito ng punong. Ayan, sa bowl. Ito yung punong na masarap iprito. Hanap uli. Hoy, banagan! Ano raw kung good size na? Hamal ka man na manok ka. Pinapalabas ni Kasyukoy. At siya madampot. Mailap ito at nakataas ang sungot. Chinichimpuhan lang ni Kasyukoy. Oops! Hindi nakuha. Parang pahirapan ito si Kasyukoy. Oops! Hindi pa rin.
Ayun, nakuha na. Ay, nakawala. Sobrang ilap ng banaga na ito. Ayan, nahahawakan rin sa parting sungot. Nahirapan si Kasyokoy at may hawak siyang kamera. Dagdag pandurdugtong na ito. At ito may solid. Solid na budlawan. Kamal na manok talaga. Sira na naman ang diskarte. Kanina, ipaparaturaok, di pa ako nasimula. Ako na lang ang abang-abang ng mga manok na ito. Ito, pulang isda. Hala ka, bahala ka sa buhay mo. Ayan, sapul. Paparaos ka baga katuraok dyan. Lambingan na isda kung tawagin dito. Pag tumama ako sa waiting, pagawa ako ng voice over na hindi dingig sa labas. Hala ka. Ito, balanghitan, tumago. Ayun, gitik. Sama na palabas. Alam ko, gitik ka. Nakasuot yung buntot kaya di mahila. Boto mo. Amal ka. Hindi nakapurma ang ahas dagat na ito. Gitik sa isang pana. Balanghitan kung tawagin dito. Masarap itong ginagataan. Hanap uli, baka may balanghitan pa. Ito, kanuping. Labas ang buntot. Buti at tumatras. Amal talaga. Sakit sa ulo. Ayun, gitik. Amal ng mga manok na ito. Ako ang ginagawang libangan. Hanap uli. Ito may kanuping. Nasa ilalim ng corals. Yari ka. Ayun! Gitik! Okay sana ang mga patama. Yung mga manok lang ang hindi okay. <laughs> Ay ha, wala mga pasaway. Oh, sabi na, ako na lang ang abang-abang. At ito, kanuping pa. Ala ka dyan. Ayun, sa pool. Pag tumama yung numero ko sa waiting na, forty-two dose, goodbye kayong manok kayo. Makakapagawa na ako ng maliit na studio. At ito, maisdang pula. Sumuot na. Labas! Tumago. Machitsimpuhan din kita. Isang balik mo pa. Sabog na yung bao ng ulo mo. Sige, balik!
Babalik ka rin. Dumungaw ka na. Ayon, sa pole. Natsimpuhan ka rin. Mata ang tama. Masarap itong ihawin. Matabang isda rin ito. At ito, may lumabas uli na pulang isda. Kaya lang maliit. Ito, surahan. Dito tayo. Ayun, gitik. Dagdag ihawin ang inakay ko. Matabang surahan ito. At may kanuping dito sa ilalim ng corals. Ala, sinunod-sunod na naman ang manok. Umalis na lang yung kanuping. Nabulabog na. Buti at huminto. Lumipat dito sa isang corals. Ayun! Gitik! Hamal ka manok ka, makakaganti rin ako sa iyo. Matulog ka mamayang gabi, sisigaw-sigawan rin kita. Punong, nakasilong sa corals. Lumabas. Ayun, sa pole. Mataas man ang presyo nito sa tapasan. sixty hanggang seventy ang bilihan nito. Tapasan, forty hanggang fifty na lang. Hanap ulit tayo. Ito, kanuping nakatalikod. Sigurado na ito. Ayun, sa pole ang bato. Ay hamal na yan. Nakailag. Butat, hindi lumayo. Ayan, sa pole. Magaling umilag ang kanuping na ito. Nagtisda siguro ito. Pinag-aralan yung pag-ilag sa pana. Ops, may solid. Budlawan. Ayun, sa pole. Masarap dito, kinilaw. Parang dalagang bukid. Masarap din sa kilaw. Hanap uli. Ito, may kanuping pa. Ayan, sa pole. Maganda at sunod-sunod ang magandang klaseng isda. Nawala na yung mga tapasan. Langoy ulit tayo. Surahan. Ganda ng pusto. Ayun, gitik. Para naman ito dun sa ina ng inakay ko. Tag-iisa na sila. Kaya lang ang paborito ng ina ng inakay ko, sinabawan. Bihira siya mag-ihaw. Ay, di kita bibigyan surahan, ang ingay mo. Ito, kanuping. Ayun, sa pole. Sunod-sunod na mga kanuping. Sana lahat kanuping na ang magpakita.
Hanap ulit tayo. Oy, may surahan pa. Nasa pinakailalim. Palabasin ko muna. Labas na! At dagdag ihawin ka. Ayun, sa pole. Ito, para naman ito kay Kumare. Buti si Kumare at madaling bumigay kapag meron ring ulam. Langoy ulit tayo. Ito, kanuping. Ayun, sa pole. Nakatanggal pa. Butat bumalik. Ayun, sa pool pa. <laughs> Nakaalis na, bumalik pa. Dito guys, biglang lumakas ang agos. Kaya yung sima ng pana ako, ginagawa akong pangkapit sa bato. Sobrang lakas ng agos. Nagbigla lang. Hirap na akong makaabante. Kahit anong kapit na sima sa bato, nadadala pa rin. Andun si Kasyukoy. Hinihintay ko. Parang sapa ang lakas ng agos. Kaya hindi na ako makapaghanap na masyado ng isda. Nagpilit pa man ako maglangoy at ito may nakita ako malaking surahan. Nasa pinakailalim. Hindi ko na nalapitan. Hindi na ako makaabante. Hanggang sa dinala na ako ng agos pababa. Saka na ako lumutang sa bangka at hindi na kinaya ang agos.
Ito guys, ayos man ang isang dive. Kahit malakas ang agos. Isang pana sa balanghitan gitik. Natsambahan.
Oh.
Parang sapa man talaga ang agos. Yeah.
Grabe ba ang tunog ng bato? Ng alon. Yung kabang yan, ilalagay ko doon. Ano?
Kwartang linaw na ang unang dive. At maisang dive pa kami. Mahanap kami ng spot na mahina ang agos. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang una naming dive. At mahanap kami ng spot na walang agos. Doon kami mapunta sa swimming pool. Siguradong walang agos doon.
Kala ko mga alon, dito mo na ilalagay.
<laughs> Swimming pool. <laughs>
Ay, ilagay mo na yan. Oo.